Ayan guys, dito tayo sa chambers na tinatawag. No, no, hindi ka nakagwaw.
Hindi na po makababa si bro.
Ito, tama na yata ng kangkong.
<laughs> Kumain ng kangkong, naglalambot. <laughs>
So sa chambers, ito pala. First time ko maglaro dito. Marami, marami dito naglalaro dito mga lods. Smile muna sa video natin. Mm, ayan. Aba. Me. Wow. Ano gusto mo? Sibuyas saka bawang luya. <laughs>
Sana all. Shout out, Joy. <laughs>
Oh, shout out daw sa mga Ilongga da.
Oo, mga Ilongga na.
Ah, shout out lang da gali ah. Ay, ayusin nyo para yung highlights natin ha.
Kuya, ano pangalan mo? Para ma-follow ka namin.
Katropa Fishing Adventure.
Tropa?
Katropa Fishing Adventure. Kasi
Ang tropa mo, kuya, may bata? May bata?
ha?
Yung ano mo?
May?
May bata?
Hindi ah, isda.
Labay, labay, labay! Labas, labas, labas. Wag, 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 wag yan ipalit. Akin yan.
Hindi, sa kanya to eh.
Box lang, box. Bye, bye!
Nakauna sila.
Wag na, nakauno sila, nakauno sila.
Dito na!
Aha. Baba muna, baba.
Hindi ko na alam eh.
Dandan lang, dandan.
Oh my God.
Baba tayo. Balik na, balik, balik.
Hey, sir. Sarap po.
Baba, baba. Hey, hey. Lang, lang. Good, good. Tingin na.
Kuya no.
Hey,
Kulang. Tatlo kayo. Yan mo yung tira ko, wala na.
Nice, nice.
Baba, baba.
Five, four, five, four.
Hindi, puro buraot daw nangyari. Basta mo na, nasa inutan na kami.
Marami na tayo dun.
Takbo! All, all, all. Kuha, bay, kuha, bay, kuha, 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 ilalim, baba! Salin. Tinapon na, tinapon na. Tinapon na sabaw. Labayin na ako. Ito, ito.
Basket. Pop Siner lang, i-search mo. Puro malalaki yun. Big, big, big leader. Pop Siner.
Ah, Popsiner.
Ilalim, ilalim. Tira, tira. Baba, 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 baba.
Butas ang ring.
Popsiner parang
Baba, baba, baba.
Ah, tag-isa tayo.
Huwag, huwag, huwag. Ganyan lang, ganyan lang. Basta challenge lang yung mga ano dyan. Ay! Nasobra.
Bar barakuda at saka tangigi yung tinatarget ko lagi.
Oo. Oh. Mapuputol yun. Kakagatin lang yun eh. Pag na-tsempuhan yun eh, putol yun.
Tag dose, kinse, nahuhuli ko doon sa katip.
Ba, laki-laki ah. Maganda sa katip.
Sige, baba, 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 baba.
Ano na score? Nakalimutan ko na.
Ah.
Patay. Butas yung ring. Padilla eh.
Ilan?
ten. seventeen ten.
Tatlo kayo, dos kayo, dos! Kayo, walay!
Jai. thirteen? fifteen kilos?
fifteen, twelve, eight.
Mga ilang oras mo, mga ilang, ilang oras mo nilalaban yon?
Pinakamababa, pinakamababa ko dyan, anim. Saglit lang, saglit lang naman pagurin yung malaking barakuda.
Hindi nga.
No, saglit lang. Basta releasan mo lang ng releasan.
Pa, i-releasean mo lang.
Oo. Pag ulas pumirsa siya, wag mo lang kontrahin kasi
Oo, kukontrahin.
Ay, amin, amin, amin! Tulak, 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 tulak.
yung
Nel, shout out. Nandito. Andito sina idol mo, Randy. Shout out uh, Boss Mark.